Ikawalong Kabanata. Nang magkagayoy sumagot si Bildad na Suhita at nagsabi, "Hanggang kailan magsasalita ka ng mga bagay na ito? At hanggang kailan magiging gaya ng makapangyarihang hangin ang mga salita ng iyong bibig? Nagliliko ba ng kahatulan ang Diyos? O nagliliko ba ang makapangyarihan sa lahat ng kaganapan? Kung ang iyong mga anak ay nangagkasala laban sa Kanya, at Kanyang ibinigay sila sa kamay ng kanilang pagkasalangsang, kung hanapin mong mainam ang Diyos at iyong pamanhikan ang makapangyarihan sa lahat, kung ikaw ay malinis at matuwid, walang pagsalang ngayoy gigising siya dahil sa iyo, at pasasaganain ang tahanan ng iyong katuwiran. At bagaman ang iyong pasimula ay maliit, gayon may ang iyong huling wakas ay lalaking mainam, sapagkat ikaw ay magsisiyasat, isinasamo ko sa iyo sa unang panahon, at pasyahan mo ang sinaliksik ng kanilang mga magulang. Sapagkat tayo'y kahapon lamang at walang nalalaman, sapagkat ang ating mga kaarawan sa lupa ay anino. Hindi ka ba nila tuturuan at sasaysayin sa iyo at mangagsasalita ng mga salita mula sa kanilang puso? Makatataas ba ang yantok ng walang putik? Tutubo ba ang tambo ng walang tubig? Samantalang nasa kasariwaan at hindi pinuputol, natutuyong una kaysa alinmang damo. Gayon ang mga landas ng lahat na nagsisilimot sa Diyos, at ang pag-asa ng di banal ay mawawala, na ang kanyang pagtitiwala ay mapaparam, at ang kanyang tiwala ay isang bahay gagamba. Siya ay sasandal sa kanyang bahay, ngunit hindi tatayo. Siya ay pipigil na mahigpit dito, ngunit hindi makapagmamatigas. Siya ay sariwa sa harap ng araw, at ang kanyang mga suwi ay sumisibol sa kanyang halamanan. Ang kanyang mga ugat ay nagkakapitan sa palibot ng bunton, kanyang minamasdan ang dako ng mga bato. Kung siya'y magiba sa kanyang dako, kung magkagayoy itatakwil niya siya, na sinasabi, "Hindi kita nakita." Narito, ito ang kagalakan ng kanyang lakad, at mula sa lupa ay sisibol ang mga iba. Narito, hindi itatakwil ng Diyos ang sakdal na tao, ni aalalayan man niya ang mga manggagawa ng kasamaan. Kanya namang pupunuin ang iyong bibig ng pagtawa at ang iyong mga labi ng paghiyaw. Silang nangapupuot sa iyo ay mabibihisan ng pagkahiya, at ang tolda ng masama ay mawawala.